Ano pero ang topics kay pata. High blood.
Medyo umuulan ngayon dito sa Borongan eh. Kaya shoutout sa mga nag-a-alumni sa Josephinian. Eh, umuulan. Umuulan kasi ngayon dito eh. Ngayon ang Borongan, no? Napakasaya ate, kahit umuulan. Yung mga motor nila. Oh.
Ako na yung I quit.
Tapos nandito kami, kumakain kami sa food center ngayon dito. Dati, tumutugtog dito, nagdi-DJ ako dito sa Aloha eh. Dito, yung katabi lang yung Aloha na to eh. Aloha. Ito yung Aloha. Dati. Diskuhan. <laughs> Hindi mo alam yan? Diskuhan Aloha dati. Saan ba yung Aloha? Ito? Oh, yun. Dating ano, Aloha. Albert, dito yung Aloha dati. Oh, dyan ako nagdi-DJ dati. Nagdi-DJ ako dyan. Diyan ako nagtatrabaho dati.
Pero matagal na yun.
Pero titignan ko ngayon, ha? Kakapsule ko lang. Eh, dito ako nagdi-DJ. Oh. Ayun, oh. Ay, ito nga yung ano, ito. Ayun, oh, surf tour. Ayun, oh. Manifest, eh, no, ito. Yan. Surf tour. Tour ngayon na dito. Dito tumutugtog dati. Nagdi-DJ ako dati dito. Dito ang ano na to. Diskuhan. Ito, wala na katabi, oh. Malinis na. So, panibagong ano na sila. Surf tour. Ayun, oh. Surf tour. So, ngayon, <laughs> napasyal lang kami. Kumain kasi kami. Ito, guys. Yung dati ko palang yung pinagtatrabahuan, ito pala katabi lang nito, ano, food park na to. Diyan ako, iba na yung pangalan. Dati kasi Aloha yan eh. Yung amo ko. Ito, meron tayo. Ha? Ito, ito. Ito Aloha dati? Hindi, yun, kabila. Oo. Shoutout nga pala kay ate. Oh. Nadamay po. <laughs> Hello! Shoutout! <laughs>
Hello, madlang buhay.
Yun, no? Yeah, man! Yeah, man!
No, malungkot ang hindi ko.
Yun, no? Bakit? Sabi ko, <laughs> tumatawa si ate, oh. Oh, shoutout sa ate, ah. Iikot lang ako, ah. Saglit lang. Ayun, oh, dahil kumakain dito sa food center. Si ate, shoutout ate. <laughs> Ito, dito kami kumain eh. Yung may taxi lang dito. Ito, kay ate, shoutout. Ayun.
Shoutout again, ate. <laughs> Bakit nahiya ka sa vlog ko? Welcome to my vlog. <laughs> Wala na to, wala. Ayun, oh, ayun. Thank you.